Mga pang-giveaway sa kasal, oh. Ang ganda.
Kasi lalakarin ko talaga eh.
Nakakapagod lang mag-ikot mga lodi.
Towel, boss? Ano po, malaki ba?
Mga
Ere po, malaki.
patingin nga po. Magkano? Huwag yung puti ah, Nay. Magkano ganito?
40 po.
Manipis.
Makapal yan, boss. Siyempre bago, pagka nalabhan yan eh. Ganyan po yan, oh.
Etong ganito.
25. Oh, sanda.
Ah, maiksi siya.
Oo, yan lang.
Sige.
Oh.
Walang bawas dito.
35, sige, buwan naman.
400.
Ay, <laughs> ito nga 25. <laughs> Ang haba-haba niya.
300.
Oh, sige, sige, buwan naman mo ko.
Okay. Yay!
Magaang na magaang.
Magaan na magaan, mami.
Anin.
Kasi yung naglalako sa amin, 40 rin 20 eh. Siyempre, dito kukuha yun.
Ganun din, kasi nilalako din lang nila. Ganun din ang kuha namin.
Thank you, mami. Happy Monday. Ayan, nakabili tayo ng ano, bimpo para sa likod. Para hindi tayo natutuyan ng pawis. Busy sila. Ayan. Ganun lang dito sa Divisoria, mga idol. Habang walang customer, gumagawa sila ng mga paninda nila.
Basta safety 350 yung akin.
Nag-aayos sila. Hmm? Yung iba naman, pero pag ganitong panahon, matumal.
Ano mo to?
Season na lang kasi yung mga ano rito. Mga paninda nila. Walang kasal, walang benta. Okay, panahon ng kasalan ngayon, June.
Mga basket ng giveaway. Kaya lang maputik. Maputik kasi maulan. Tag-ulan na eh. Kaya putik na nandaan. Siguro okay na tayo bumalik. Dito na tayo sa Divisoria Mall. Oh, sangkalan. Dito sa Divisoria, name it, you have it. Basta hanapin mo lang, makikita mo yung hinahanap mong kailangan mo. Kailangan masipag ka lang mag-ikot para makakita ka ng mura. Tama si tatay, masipag mag-ikot, nagtitinda ng yosi. Masipag ni ate, oh. Ang ganda ng pang giveaway. Yung mga costume. Pillow. Huwag daw harangan yung harap ng tindahan. Dito tayo sa likod. Okay na mga lods. Out na ako.